Ayan mga kapilyang, isang babae nag-ampon ng biik at inuwi niya sa bahay nila. At inalagaan to ng maayos. At tinuring niya parang, alam mo yung mga kagaya ng mga aso niya. Ayan. Talagang tinuruan niya, pinapaliguan niya, talagang tinuring niya na parang baby. Tingnan niyo, ang cute ng biik, no? Ayan. <laughs> Tingnan niyo. Ayan, naglalaro din ng hula hoop. Marunong din siya gumamit ng kubeta. <laughs> Ang cute. Ayan, at pinaghahanda rin nila. At ayan na, lumaki na yung biik na alaga niya. Lalakad din sa park. Ayan, sa sariling higaan.